Yon, August twenty twenty-five nga pala ngayon. Bali, ngayon nga pala ay nasira itong motor natin dahil uh, lumagitik siya. So kung papansinin nyo, noong nakaraan kasi may mga previous video ako kung saan na uh, in-install ko yung uh, stock na tensioner netong ating motor. Ano. Bali, ngayon kasi ang ginawa ko dito ay uh, sinukat ko muna. Uh, tinanggal natin. Bali, ito nga pala yung naging problema niya. Ayan, makikita nyo umaalog to. So pagka ito kasi ay umalog, nagko-cause ito ng lagitik ng ating motor. Ibig sabihin nito, sira na siya. So hindi niya na nasusustain at natutulak yung ating uh, tensioner, ano, kaya lumuluwag na ito. O yung timing chain pala. Kaya ngayon, nagagawa tayo ng, uh, gagamit tayo ng manual tensioner. So yung uh, link nito, ilalagay ko na lang sa affiliate, ano, para makita nyo. Nandiyan naman yan sa gilid, no. At uh, kaya syempre, kung magkapalit kayo nito, kailangan nyo ng meron kayong uh, gasket din dyan para hindi tumagas yung uh, langis. So syempre, nagdagdag din tayo ng washer dahil yung uh, stock nga nito na tensioner natin ay mataas compared dito sa manual tensioner. Ayan. So maglalagay tayo ng washer dito. Ayan. Tapos saka natin siya ilalagay ng ganyan. So ano nga ba yung mga possible na nagiging cause bakit lumalagitik yung ating motor? Syempre, ang pinaka-common naman dyan talaga ay ang tensioner. So madalas kasi ito sa katagalan ay bumibigay tulad ng pinakita ko sa inyo kanina na lumalambot siya. So nagkakaroon siya ng play, ang tendency yung uh, ating uh, timing chain pag umikot siya ay nagkakaroon ng lagitik. Ayun, kumbaga possible na may tinatamaan siya o hindi, ano. So pagka nga sumobra na kasi sa lambot yung ating uh, tensioner o yung ating, ah, tama, yung ating tensioner, pag sumobra na siya sa lambot, ang pwede tayong matalunan ng timing chain. Pagka natalunan tayo ng timing chain, ang mangyayari naman doon ay kusang hihinto yung ating motor at possible na ayun na nga, magkaroon ng pagsabog sa loob ng ating chamber. Minsan nangyayari yon pag tumutukod, ano, tukod. Ayan. Then yung other naman na, uh, ayun no, pakita ko sa inyo yung tono ng ating carb. Ayan. Ito nga pala ay naka fifty-four all stock, naka four yung head, naka valve spring. Ayan yung set, ha. Pero stock lang yung carb na ginamit natin, ano. So, susunod, uh, i-update ko kayo tungkol sa dito sa engine natin. Engine specs tayo, ha, para mas malinaw. So separate video na lang yon. At dito nga pala ay ang pagkatapos natin nito ay higpitan natin siya. Bali, syempre kailangan naka top dead center tayo dito, ha. Ayun, so yan, luluwagan muna natin to. Luwagan natin, ha. Ayan, para mas makita nyo. Bali, ito nga pala, hindi pa to nakasagad totally, ha. Ayun, na, balik tayo, no. Sa other nating uh, lagitik talaga ay sa valve clearance, ano. Minsan yung sa cams, yung uh, parang ano natin, guide ng cams. Ayun, nagkakaroon din ng lagitik doon.
I mean yung ano, yung compression release minsan nagkakaroon doon pagka nasira na yun. Pero sobrang rare cases. Talagang ang pinakamadalas talaga na lagitik ng motor ay dito manggagaling ano, sa ating, ah, manual, ah, tensioner. At kung paano nga pala totally mag-install nito ay ngayon papakita, papakita ko sa inyo. Una sa lahat, yan kailangan maluwag yan yung pinaka bolts niya, no. Yung pinaka bolts niya kailangan maluwag yan. Tapos yung ating, ah, nut, ayun yung parang pinaka-panlock natin sa kanya, ano. Kasi hindi yan magla-lock kung walang nut. Diba? Kung bolts-bolts lang, kailangan meron lock. Although pagka bumili naman kayo, meron ng kasamang ganyan, ano. Bali, ito kasi iniba ko lang siya. Iniba ko lang yung pinaka bolts niya, no. So inabaan ko, tapos ayan, para mas madali. Size thirteen yan. Ayan, so ang technique dyan, yan, kakapain nyo dito sa kabila. Ayan, tapos saka nyo papaikutin, ha. Ayan, habang naka-top dead center, ha. Paikutin nyo lang munang ganyan. Tapos ngayon, habang pinapaikot nyo, syempre kailangan paikutin nyo rin yung pinaka, ano niya, timing chain niya. So paikutin nyo dito using sa magneto side, ayan. Tapos yan, pagka napansin nyo na medyo maluwag pa, pwede nyo pa siyang higpitan. Pero kamay lang, wag, wag masyadong mahigpit, ha. Kasi pag masyadong mahigpit talaga, batak na batak naman masyado yung ano nyo doon, yung, ah, tensioner nyo, no. So pangit yun. Baka maputulan pa kayo ng tensioner, ano. Or maupod yung, ah, ano nyo, yung guide yun. Yung guide pala muna yung mauupod, yung tensioner guide, ayan. Yung ano, pinaka-plastic niya, mauupod yan. Tapos possible na maputol din yung ano nyo, yung timing chain, ano. Ayan, so check nyo lang. Tapos pakamay lang higpit para mas madali. No, wag, wag yung ano, wag nyo agad na gagamitan ng tools kasi kahit naman ano yan, kayang-kayang pihitin yan hanggang sa maputol yung ano, timing chain nyo eh. Kaya kailangan pakamay lang. Ayun, oh, pansinin nyo, kamay lang yung ginagamit ko, no. Tapos dino-double check ko lang kung may play pa o wala para mas alam natin, ano. So parang ikot-ikot lang, double-double check lang tayo dito para mas pulido yung pagkakagawa natin. Kasi pagka hindi natin ginawa yan, minsan, di ba, baka mas malagitik pa ng konti, ano. Bali nga pala, ito nga palang, ah, manual na to, na ayan, okay na siya, mahigpit na. Ito nga palang manual tensioner na to, ito na talaga yung gamit ko before, ito na yung gamit ko ng matagal. So tinanggal ko lang siya kasi nga tinesting ko yung mga Indo parts na yun, hindi naman ano, hindi naman din ganun kaganda yung naging performance ng Indo. Saglit lang eh, nasira. Ayun, parang ano lang, ilang kilometers lang eh, bumigay na rin agad, ano. Ngayon, at dito ay, ayan, di ba, pinapakita ko sa inyo, ayan. So hindi na talaga siya matatanggal, ano, kasi inalog-alog pa natin yan. Kumbaga ma-, matibay na yan. At dito test drive tayo.
Bali, ito nga lang pala yung na-videoan ko, hindi ko na-videoan yung mga test drive ko dito sa ating uh, Wave, ano, kasi nga ano yung hindi yung yung camera natin ano, medyo ano siya, hindi siya goods pagka malayuan yung biyahe. Pero pinang-ikot-ikot ko na to para mas sure ball talaga. Kasi pag hindi natin inikot-ikot tong motor natin, hindi natin malalaman kung okay na siya.
Boy, mamaya makikita ka dito. <laughs> Sige. <laughs> Boss Luis. Testing natin. Ito, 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 ito.